Sa buong akala nga nitong si Jenna ay titigil na ang kanyang madrasta sa pag-iinis sa kanya, ngunit hindi pala dahil bigla na lamang darating itong si Aling Susan dahil ba papasok sa sarili niyang bahay. Magugulat na lamang ang mag-asawa habang nag-aalmusal dahil bigla nga siyang makikisalo sa almusal nang wala man lang kahiya-hiya at kumuha ng kanyang sariling pinggan. Nagtitigan na lang ang mag-asawa.
Pagkat
Sadyang napakakapal ng mukha ni Aling Susan. Wala siyang pakialam sa kanyang kaharap. Ang mag-asawa ay tumigil sa pagkain at nakatingin na lamang sa kanya dahil nawala na nga sila ng gana sa almusal. Hanggang sa kumprontahin nga nitong si Jenna ang kanyang ama at dito niya malalaman na si Betsy pala ay may sasabihin. Hindi ni agad niya nasabi kung saan pinaplanuhan nga niya na pauwiin at titirahin na lamang ang kanyang ina sa pamamahay nga ni Robert dahil sa umano
naputulan umano ng kuryente
at ayon sa kanya, hindi umano siya mapakali na iwanan ng kanyang ina sa squatter area, gayong siya ay napakakomportable ng bahay. Bukod pa ay marami umanong sanggano doon. Iniisip niya ang kaligtasan ng kanyang ina at gusto niyang dalhin ang kanyang ina sa natitiyak niya na lugar na ligtas at yun ang naisip niya ang bahay nga nitong si Robert.
Subalit
Ang totoo talaga ay pinanindigan nga nitong si Susan ang kanyang pagyayabang dito sa mga kaibigan nga ni Betsy na mga Marites, kung saan hindi lang umano siya hihingi ng tulong para makabayad ng kuryente at makapaglagay ng aircon, kundi sasagarin niya dahil gusto niyang tumira sa mansyon.
at
Dahil nga sa spoiled na spoiled nga si Betsy sa kanyang asawang si Robert, hindi ito makatanggi dahil mahal niya si Betsy, mahal na rin umano niya ang kanyang ina, kaya naman hindi na siya tumanggi at pinatuloy na nga niya itong si Aling Susan. Dito na magkakaroon ng dilubyo dahil ang mga ito ay gagawa ng paraan kung paano mapa-elbow out ang mag-asawang si Jenna at itong si Gerald. Alam nito na tutol ito sa mga binubuo nilang plano sapagkat alam ni Jenna at ni Gerald matagal nilang kakilala ang mga ito, kaya naman hindi sila malililang sa mga karakas ng mga ito.
sa mga
Alam nito na gagawin nila ang lahat, mahututan lamang ng husto ang kawawang si Robert. Samantala, tila bulag naman itong si Robert. Naging telapapit nga nitong Betsy na sunod-sunuran na lamang. Hindi na siya marunong mag-react.
walang
Kamalay-malay si Robert sa mga nangyayari na unti-unti na nga sinisipsip ni Betsy ang lahat ng meron siya dahil yun talaga ang plano ng mag-ina.
Ang kunin ang lahat na pag-aari niya at ilipat dito nga kay Betsy sapagkat gusto nito na mawala ang lahat ng mga ari-arian nga nitong si Robert at maiwan na si Jenna ng walang-wala. Isa pang ikakagimbal nga nitong si Jenna sapagkat pupunta nga ang tauhan ng kondo kung saan nag-purchase nga itong si Betsy. Magulat siya kung para saan ang naturang kondo. Yun pala ay gumagawa na ng paraan itong si Betsy. Isa kasi sa kanyang mga plano ay makabili ng mga ari-arian at ipangalan sa kanya. Nang sa ganun ay siguradong may makuha siya na hindi gagambalain nga nitong si Jenna. Kaya naman na nung malaman nga nitong si Jenna ay agad na nga siyang nagsalita dito sa kanyang ama upang harangan ang mga piniplano nga nitong si Betsy. Pinalaan niya ang kanyang ama. Unang-una, gumawa ng hakbang itong si Betsy kung saan nag-purchase ito sa kanyang credit card at umabot ng seven hundred thousand. Ngayon naman ay gumawa na naman ng isang hakbang na ikakagimbal nila sapagkat kumuha ito ng condo at para sa saan ba iyon?